Mga kababayan, 'yung amin pong chairman, 'yung amin pong ulo, 'yung amin pong utak. Sa ngayon ay nakakulong dito sa Tahig. nah la mengamahgung kadu terte Napakasarap pong pakinggan. Kahit na iba-iba yung diksyon natin. Eh. Sa, sino ang galing ng ibang lugar, hindi ng Netherlands? Oh, wow! Lahat po kayo bumiyahe dito! Sino ang nagbayad ng biyahe nyo? Meron bang bayad dito? Wala! Ulitin ko ah. Meron bang bayad dito? Wala! Wala! Iyan. May pera kami! May pera kami! May pera! Ang sarap matinig Merong Merong mapera kami. Merong may pera kami. Walang bayad dito. Lahat ito nagmamahal sa bansang Pilipinas. Alam nyo, mga mahal kong kababayan, Nararamdaman ko ang nararamdaman ninyo dahil noong 2016, noong ako po ay nangampanya para kay Rodrigo Roa Duterte, sarili ko rin pong gastos. Ako po ay umikot dito, hindi lang po sa Europa, hanggang sa Middle East, Southeast Asia, nangampanya po ako, sarili kong pamasahe, sarili kong hotel. At nung nakaupo na po si Mayor, hindi po ako humingi ng posisyon. Wala po akong hiningin kapalit. Ang ibinigay po sa akin ni Mayor ay pangalawang pagkakataon. Binigyan niya ako ng absolute pardon. Pangalawang buhay! Kaya nandito po ako nakalulungkot mang sabihin pero marami po sa mga kaibigan namin ni Mayor, kakilala na lang! Napakabilis pong makalimot! Pero kami naliligayahan sapagkat ang ganap na ito ay nakising! Ang damdamin ng mga Pilipino! Hindi kami bayad! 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 May kami! Hindi kami bayad! May, kami. May kami! Hindi kami bayad! May kami! Bayang Pilipinas, naririnig mo ba sila? <tos> <tos> Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Iyan. <coughs> Iyan ho ang isang bagay na wala sila. Marahil marami din silang pera. Pero walang nagmamahal sa kanilang katulad din Duterte! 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 Bilip talaga ako sa mga Pilipino dito. Ang init. Napaka-init ngayon. Nung mga nakaraang araw, nung bakong dating kami, nanginginig kami. Ngayon naman, napaka-init. Isuot ko ang init. E eh, napaka-ilig pa nung pagmamahal nyo, kaya solve na solve. Yeah! Duterte. Duterte! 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 Ngayon naman, mga kaibigan, mga kababayan, ako naman po ay makikiusap sa inyo. I love you, ma'am. Hello, <laughs> <Pero>, love ma'am. <laughs> I like your green blouse. Thank you, sir. Alaykum salam. Ngayon po, na-exacto po lahat. Na-exacto lahat itong nangyayaring ito sa panahon po ng kampanya. Isipin po ninyo ang nangyari sa amin sa PDP. My brother Michael, welcome. Kala nyo, hindi ako mag-English ha. That's my brother there. Welcome, my brother. Ang ganito na muna tayo sa welcome. Mga kababayan, yung amin pong chairman, yung amin pong ulo, yung amin pong utak, sa ngayon ay nakakulong dito sa The Hague. Nakalulungkot po yan para sa amin sa PDP laban. Sapagkat para po kaming tinanggalan ng ulo at alam naman po natin na sa Tigong kapag darating at magsasalita, ang tao dumadating kahit hindi sila bayad. Ngayon po ang na problema namin ngayon sa Pilipinas. Wala yung aming ulo. Kaya po, katulad ng si sinabi, lumalakas po ang loob namin sa PDP laban kapag nakikita po namin kayo. Sana po yung pakiusap. I love you, ma'am. Alam mo, ma'am, sa gusto-gusto ko pumis. Kaya lang, binabanatan ako, binabash ako. Pumunta daw ako sa Holland para humalik pambihira ng mga tao. Yan, pangit kasi sila. Walang humihingi ng halik sa kanila. Kaya, kasalanan ko ba kung pangit sila? Di ba, ma'am? Iyan mo, ma'am. Pag walang camera, I'll give you the case. English yun, ha? English. Sana po. Yes, ma'am. Paparako mo ba pagkabiloto mo lahat yung senador ng PDP? I'll give you a big kiss. Yeah. mam, ma ma kasi baka makuna na naman ako, mabas na naman ako. <laughs> the... Yes, ma'am. Oh, yes, ma'am. Lahat po kayo, yayakapin ko. hindi po yan, hindi po yan kahit kailan naging issue sa mga kaduterte sapakat ang mga kaduterte po malapit sa tao. Lahat po na nagmamahal kay Pangulong Digong. Lahat po kami tinirin ni Digong na maging malapit sa tao. Kaya patawarin niyo po kami, lalong-lalo na po sa mga kapatid kong Muslim, kung na-offend po kayo, doon po sa humiling ng halik at hilalikan ko, patawarin niyo po ako. Pero wala naman pong mali siya yun kung hindi. Yung po ay yung kamabayan natin, napakatagal dito, humingi ng kiss, hindi mo ibibigay, napakadamot mo naman.